Sa inyo mga kapatid, pag-usapan naman natin ngayon itong mga SALN na naglabasan ho. Ha? Kaya naalala ko, pinopost ko, oh, naglabas na si Riza Baby, ang Makabayan Bloc. Kailan kayo, mga taga-executive department, mga taga-legislative department, kailan kayo, mga senador, kailan kayo maglalabas? Ang ayaw ka ako maglabas, yung ayaw, eh, dalawa lang po yan, magnanakaw pa yan o kaya naman, eh, nakapagnakaw na. At dahil po honest person sila sa kanilang SALN, inilista nila. Because they don't know, they never expected na mangyayari po itong ganitong klaseng bulgaran ngayon ng korupsyon sa panahon ni PBBM, di ba? Now, ito yung video po mga kapatid kasi, na yung, ewan ko, jade ba to itong sing-sing? Ang halaga nito is $1 million. This is more than 50 million pesos. Yung sing-sing po na iniregalo niya, ha? And from a senator, $1 million ring for Heart from a senator with only 18.8 million pesos net worth. Di ba? Ako eh, nako, eh, basta long dapat magpaliwanag si Chiz dito. Ano nangyari? Bakit ganyan lang? Ikaw ang pinaka, so far siya yung pinakamahirap sa mga naglabas po ng ano, ng, di ba, ng SALN, diamond, di ba? Ni, ano, ni Falcis. Risa, Kiko, Shea, Leila have all released their SALNs, which show they have no relatives in the government. Hindi lang malinis at competent, wala ding political dynasty. The DDS bloc could never. <laughs> Totoo, di ba? Eto sa mag-asawang Tulfo, grabe, bilyonaryo, no? Tapos, eto naman si Erwin Zubiri, Ping Lacson, si Pia Cayetano. Wow! Grabe, no? Yaman ng mga... <laughs> So, ito, Win Gatchalian. Tapos Bam Aquino. Yan, Loren Sinta. And then Robin Padilla, 244 million. And then si Lito Lapid by 202 million. Tito Sotto, 188. Yan, JV Ejercito. Halos hindi nagkakalayo, di ba? Mga ano nila. Oh, and then Joel, 49. Kiko, 26. Risa, 18. Pagdating kay Chiz is 18 din. SALN ni ano, ni Chiz. Teka na, ito yung video.
Happy birthday!
Thank you!
Hindi pang ingay. Wala mo naipit ang <laughs>
Jeff!
sobrang OA.
It's a Paraiba!
Wow, naka-diamond.
Ah! Ganda! Something blue! Yeah! <laughs> Ganda! How? Ang ganda!
Diba? So bakit ganon? Kailangan ipaliwanag ni Chiz yan.
Ang ganda! Oh!
I love it because he never does this. So it's really over and beyond surprising that he would give me something like that. And I always wanted
<laughs> Ay, nako. Actually, hinahanap ko yan dito sa kanyang SALN eh. Yang binigay niya. Cash, di ba? Partnership, blah, blah, blah. Mga sasakyan nila. Yung mga real estate properties nila. Real estate properties. Wala eh, oh. Tapos, oh, hindi naman sila, tawag dito, katulad ni Kiko at ni Sharon na meron silang prenuptial agreement, di ba? Oh, so nakalagay rito yan. Yung mamahalin na singsing. Oh. Ganyan na talaga katalamak dito mga politiko natin. Yung simpleng pamumuhay, oh, nagkakahalaga ng 59 million. Tapos ang net worth, 18 million. Nako ho, pwede na ho itong ma-impeach si Chiz Escudero. 'Di ba? Kasi ano, hindi naalala ninyo si dating Chief Justice Renato Corona. Oh, meron lang siyang hindi nailagay sa kanyang SALN. 'Di ba? Na-impeach na ng Senado. Oh, eh si Chiz. <laughs> Nasaan dito yung 'di ba? Baka naman sabihin nila, wala na, nabenta ni Heart. Natalo sa casino, nabenta. Naku po, kalokohan. Kaya ho, hindi po ako natutuwa kung tutuusin. Hindi ho ako happy sa SALN yung latest. Dapat yung SALN na ipakikita nila sa atin, pwedeng magkaroon ng comparison. Di ba? Na like a past 5 years, oh, maglabas kayo ng SALN ninyo. Again, kung walang tinatago o nadagdagan yon, di ba madali namang maiintindihan ng tao yun eh. No, pero kung ayaw ilabas, nako, nako, nako. Ano yan, para ring, para, di ba kasi 56 million ang halaga, tapos 18 million lang.
Baka dapat billion. <laughs> Hindi naman, sobra na yun. Ay nako, nakakaloka itong mga politiko natin. Joel, oh, 49, oh. Kiko, kay Kiko lang yan, walang Sharon dyan. Okay, Risa, di ba? Si Chiz pa pinakamahirap talaga, ha? <laughs> Oh my God. Sunod-sunod ang pagsalto ni Chiz sa sarili niya. Inumpisahan niya sa forthwith, then issue sa insertion, ngayon SALN. Kaya nga eh. Susi daw po dyan, sabi ni Marivic, ay si Usec Bernardo. <laughs> Hindi nga impeachable official ang senator. Pero pwede po siyang yung ethics committee magtanggal sa kanya. Di ba? Dapat ganun eh. Eh, yung Chief Justice dati, si Corona, na-impeach ng mga senador dahil puro sa merong dollar account. Yung dollar account niya, yun ang hindi niya nailagay. Ang sabi niya nga kasi, eh ang akala ko kasi, ang pagkakaintindi ko, yung mga peso account lang ang ilalagay ko, lahat nilagay ko. Pero yung dollar account, hindi ko nilagay dahil hindi ko naman ginagamit dito yan eh. O, doon na siya binutasan. Di ba? Kaya dapat, eto hong si Chiz Escudero, o sino pa, inaabangan ko rin yung ano eh, yung kay Senator Imee Marcos, wala pa. Wala pa si Bong Go, ano? Oh. Oh, wala pa. <laughs> Grabe ang yaman nila. Okay, iwan na nga muna natin to.